Wala na lang. Wala tayong microwave eh. Yan. Ni-remove sa lagay ng bango. Ilalagay na lang natin dito sa kaserola. Kasi wala tayong microwave. Dapat pang microwave lang to. Popcorn. This is it. OMG. Dumikit. Ating i-remove sa lagayan niya. Halo na tong ano eh, butter at saka cheese. Ready na nga to pang ano. Dahil wala tayong microwave, iluluto na lang natin siya sa kaserola. Nakadikit siya kasi may ano na to, butter and cheese. Para-paraan lang para makain. Wala tayong microwave eh. Actually, binigay lang din naman ito sa akin ng kapatid ko. Eh, wala naman kaming microwave. That's why I cook it in casserole. Ayun, ayan, ayan na guys. Niluto natin sa kaserola yung popcorn na para sa microwave sana. We cook it in the casserole. Sayang yung cheese. Meron na yung butter. Antayin na lang natin magputukan na sila sa loob.
Ayan na. Ayan na. Wow. Putok, putok. Wow.
Magputukan ka kayo dyan. Yan. That's the last one.
Ang sarap.